Hi guys! Magandang araw po. Kumusta po kayo? Merry Christmas po sa ating lahat. Bali po ngayon ay ito po kami sa Niyugan at kami po ay nakuha ng buko. Ayan po, at ako po ay sumunod po kina Jampol at sila Jampol po ay nangunguha ng buko. Naghahalabas po sila at kami po ay magkakayod ng buko para po sa pang buko salad nila ate. Dadalhin po namin mamaya sa Abyawin. Ito na po sila. Dito po ay naulan. Yan na po yung dalawa. Ayun po ang susungkitin nila. Kaunti lang po ang aming makukuhang buko ngayon at iyan po ay kaha-harvest. Namimili po sila kung alin po diyan yung buko. Hmm. Yeah, malamig. Talaga pong Pasko na. Oh, wala. Mabali. Nahihirapan po si Jampol itaas yung halabas. Gawa po ng naulan ay hirap po niyang maanuhan. Baka naman balubi yan. <laughs> Ha? Ibig sabihin po ng balubi ay yun po yung bago pa lang po nagiging buko. Wala pa po siyang laman. Basta tubig pa lang po. Ayun na po't naglaglag na. Dadalawang piraso pa. Ayun nalalaglag. Mahirap po siyang sungkitin. Ako po'y pupunta dito sa may kay Jampol na tayo. <laughs> Na ano. Ayan po si Jampol. Ah.
Mataas po yung puno ng niyog na sinusungkit niya. Kami po isang puno pa ay ang nakukuha pala ang pong buko ay para pong aapat na peraso pala ang po yung nalalaglag.
Ay, sus. Kumatay.
At naghahanap pa nga po kami na yung buko at yung pong sakto na. Ayun po't nalaglag na naman yung isa. Kami po dito lang ang nakuha sa may tabing kalye po. Talaga pong walang tigil na dito ang ulan. Bihira lang po dito ang magpasko po na mainit. Talaga pong maulan ang karamihan. Ito po si Siya at nagpunta na po dito sa taas. Ano, kaya mo itayo? Sunod naman po niyang kukuhaan ay itong pong punong iyan. Ayan po yung kukuhaan niya naman ngayon. Kuhanin mo muna yung palapa. Tanggalin mo muna. At hindi mo masusungkit iyan ha. Baka naman ako'y tamaan. Sungkitan mo muna, tingnan natin kung balubi. Parang balubi, Paul.
Oh, kuya.
Parang balubi.
Tingnan mo nga muna yun, buno.
Yan po't kumuha muna siya ng isa at titingnan daw po kung balubi. Ang baba po na ito ay sagingan.
Oh. Ayan. Puno. Una pa na. Baba.
Ihahanap po yung nalaglag na buko at babakin po. Ayan po yung nakuha po an, ay tiningnan po kung balubi po ay hindi po. Ayan po ang susungkitin ni Jam. Ayun po, ah, isang buwig. Eh, madami-dami po iyan. Madami, ilang peraso din po yan, isang buwig na yan. Parang ilang peraso iyan, han, eh, dami oh. <laughs> Nahihirapan po siyang manungkit at gawa po ng naulan ay natama po sa kanyang mata yung patak ng ulan. Bu. <laughs> Go, laglag.
Ayan po, at ako po ay pabalik na po ulit sa aming bahay at baka naman si Bibi Oren po ay akin po munang hinabilin doon po sa kapatid ni Jampol. Ay akin po munang titingnan. Titingnan ko po muna kung nag-aano po ngayon si Bibi Oren. At pagtitimpla ko po muna ng gatas. Yan po, at kami po ni Jampol ay magsisimula na pong magbaak ng buko at amin na pong kakayodin. Yan po, at nag-umpisa na si Jampol. Yung pong sabaw ng buko ay nilagay po niya dito sa jug. Ayan po ah. Tatakpan ko po. Hindi pa po siya nagbibihis ng damit at naulan pa po ay baka po kami kulangin sa buko ay makakuha pa po siya. Kaya po hindi pa siya nagbibihis. Ayan po lahat yung aming kakayodin na buko. Madami-dami din po. Dito po ni Jampol nilagay yung binaak niyang mga buko sa lamesa. Kaya naman po si Bibi Oren oh. Kalapit po ng buko at doon daw po siya uupo. Hi Oren! Ako naman po ay magsisimula ng magkayod ng buko. Mga ganyan po yung aming kakayodin.
Ikaw umuwi ka na dun.
<laughs> Din po.
Ay,
Nilagay na po namin sa lamesa. Yan po, at ako po ay nagsisimula ng magkayod po ng buko.
ito. Ay.
Ito na po siya.
Ha?
Akin na pong kinakayod.
Ha?
At maya, pagtapos ko po na ito'y amin ang dadalhin ito kina ate.
Kinukuha ni Bianan. Kinuha sa akin. Balikan niya yan. Balikan pa ako yan.
Madali lang naman po siyang kayudin. Gawa po ng hindi po siya masyadong maanohan.
Nakikala ko, napawag na.
Huwag lang pong ididiin po yung pagkayod at napapasama po yung yung pong bao ng niyog. Ito po yung aking nakayod. Ah. Ayan na po siya. Dahan-dahan po yung aking pagkayod diyan at baka nga po sumama yung pong kuha ng niyog. Ay masama naman pong tingnan pag po may doong mga kasama po ng bao. Yung buko.
Madami-dami pa po yung aking kayodin na buko. Nakakailang buo pala ang po ako. Sarap na ito pag ano, daming ano. Diyan ko po iniipon yung aking nakayod na nabuko. Yan po. At yan po itatlali, sisilid po namin sa sako. Yun pong iba pong nakuha naming buko ay yan po. Ah, po. Eh, ganito po ang sinasabi ko pong balubi. Yan po, oh, wala po siyang laman. Wala po ako makukuha dito. Dito po ay balubi. Wala pong kaano-ano. Lamang buko. Si Japol naman po ay nagbabaak na po ng buko na aking kakayudin pa po at kulang pa po yung aking nakakayod. Si ate po ay dadalhan ko ng dalawang kilo po na buko.
Abay, pahuli.
Nagbabaak na po ulit si Jampol. Hmm. Oo po, kakaunti lang po makukuha ko dito to. Kaya po madami-daming buko ang aking kailangan. Ganto po sana ang maganda pong kayudin at katamtaman po siya. Ilang siguro po pag may mga quinse peraso may dalawang kilo na po yun. Ay pag po mga ganito ay talaga po napakadami ang kailangan ko.
Hindi yan papakaya ng itak kung ba akin. Bakit kailangan kaunti? Yung laman, kung yung ganyan.
Talaga ngayon maulanan eh. Jampol. Kaya,
Rangka!
sino hinihiyawa mo? Ha? Sino hinihiyawa mo? Masarap ay kalamay.
Hindi kayo magkakalamay po?
Hmm.
Hindi kayo magluluto ng kalamay?
Ito, maluto ko nila ano.
Ah, New Year?
Ito ang magaganda.
Alin? Oo nga, oh, ang ganda ng pagkakabuko niya.
Ha?
Kung mga ganayan man lang sana ang nakuha ninyo, ay di si kanina pa iyo. Kakaunti ang ano ah, puro balobi ang iba, karamihan. Ayan na po lahat yung aking nakayod na buko. Akin na po ito igagayak at dadalhin na po namin kina ate. Ito na po siya. Ayan po't kami ba ito na kina ating bahay. Nilagay ko po sa plastic yung buko. Tapos ako po ay nagdala ng sabaw din po ng buko. Ito po siya. Si John Paul po inaayos yung aming bubong. At natulo po itong aming bubong ay kanya pong inaayos. At yan na po yung aming kusina. Ay talaga pong damsak na damsak na. Maputik na po at gawa nga po nang natulo siya. Natulo na po. Pinapakuan po niya. Ay hindi naman po ni John Paul matatapos pong pakuan yung kabila at talaga naman pong uho. Tulong-tulo naman po. Ayan po. Oh. Opo ah. Lakas na lakas po nung tulo niya. Kaya po si John Paul ay kumuha po ng kaputol po na yero. At kinukuha na po itong aming kusina. Pati po doon sa aming <laughs> loob ay natulo na. Ayan po yung aming loob ng bahay. Ah. Ayan po. Natulo na po siya. Ayun pa po ah. Po, ayun pa po sa kataas-taasan, sa may paloko po. Ayun no. Ay inaayos na po yan ni John Paul. Lalagyan po niya ng sahod para po hindi mabasa itong aming loob. Lumipat na po doon si John Paul sa labas.
At inaayos na po niya yung bubong namin na talaga naman pong tuluan ng aming bahay. Puro tulo. At malakas naman po ang ulan dito. Kaya po yung aming loob ay puro basa na. Ayan po. Ayan na po yung aming harapan ng bahay po. Oh. Buti na lang po hindi po yan sa amin napasok yung tubig na yan sa loob po mismo. Malakas po talaga yung mm, kuwan po ng ulan at po yung tubig ay malakas na din po.